Plus one fifty.
Tsaka isa pong suha. Wow!
Nag-order. Nag-order.
Ito po yung marang.
Ay, ganyan. Para siyang atis.
Marang. Oh, ganyan pala.
Para
Yan, local na durian, ma'am.
Yan ang local na durian. Kulay, white. Magkano po per kilo yan?
one hundred, ma'am.
O one hundred lang per kilo. So, mas mahal yung kinain namin, kuya.
Sarap to. Parang mm. siyang atis na ano.
Nalangka.
Sarap na. Ito na lang. Depende sa mga taste buds, alam nyo naman.
Tinapat ko lang para alam ng durian.
Eh, itapat Pero pag candy, gusto ko yan. Yung mga candy, pastillas,
Yung ice cream.
Kami ni Hazy favorite, kaya lang nawala ni
Siyempre, kakain tayo ng mangosteen.
one fifty lang per ano. Pero maliliit.
Masarap, guys.
Mm. In fairness, ang sarap ng ano nila, fresh. Fresh ang mangosteen nila, perfect.
Thank you.
Ay, na po.
Paano kwan? Thanks.
Ayun na, ma'am. Alisin yung para kay Nito.
Tanggalin mo muna yung ano.
Ang sarap. Hindi, magandang mangosteen nila.
Maasim.
Asim napunta sa'yo?
In fairness, ang ganda.
Ako din.
Sa akin maasim, pinakamalaki pa mo yung kinuha ko.
Pili ang maliit.
Medyo. Hindi lang siguro ako masyado.
Ate,
Mm,
Kalso.
Ba't yung sa akin matamis?
Ako din.
Alam naman kasi hindi natin alam. Pero, yung kanya parang green pa eh.
Yung ordinary daw yan. Ah, kaya yung haraman ng ordinary, di ko raw.
Subo raw,
Parang hindi siya hinog pa.
Hindi siya mentis, girl.
Hindi siya matamis?
So, ay, may dala kasi.
Ang sarap ng mangosteen. Perfect po yung mangosteen nila. three hundred per kilo. Yung kung binili naming ano, uh, special ano na yon, high class na durian is six hundred fifty. O, ayan. Tapos yung pong marang is one hundred fifty. Sobrang sarap po ng marang.
Oh, meron na. Nagbukas pa.
Kahit po yung durian, sasabihin nyo yung special. Ano? Hi! Sa Tarlac po ako.
Ay,
Nurse po kami, may convention kami dyan sa S M X.
Oh, ma'am, nag, sa, sa, mga nurse kasama ko sa kwan, sa aeroplano, pumunta dito.
Ah, baka kami po yung kasabay nyo.
Ah.
Ano pong pagkakaiba ng yellow at saka white na durian?
Ano,
Pero ito po daw ang favorite ni Digong, ni President Digong.
Ah.
Pero yung in-order po namin puyat.
Mm. Ah, native ito. Kayo ang mayari, ma'am?
Ay, hindi po. Kumain lang din po kami.
Ah.
Vlogger po ako. Hello!
Hello, hello. Mama.
Ano masasabi mo kuya sa durian?
Masarap. Ah, it tastes like heaven. But but It smell like hell.
ah. Pero puti. Yeah, pero puti yan eh. Ang kinain po namin yung yellow. First time ko po nakatikim, masarap naman pala. Di ba kahit ayaw mo, kainin mo na kasi
ito mas masarap po.
Puti.
Oo, native. Oh, ito native oh. Ito masarap.
Patikim nga po.
Makuan.
Palain.
Titikman natin yung puti.
Yan.
Matamis.
Palaanin mabutot ni Liwanin na bisita pili o niya tumbo.
Matamis ito.
Masarap nga, masarap.
Sarap, sarap.
Kumusta kuya? Masarap.
Okay lang, okay lang, masarap.
Sarap sarap pa.
Nice meeting you po ah.
Ma'am, what, what's your name, ma'am?
Arlene po.
Ah.
Arlene Kabesh vlog po.
Uh, ma'am, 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 uh, we are also uh, agriculturists.
Iba-vlog ko to. Ah, agriculturist.
Tawi-tawi. From Tawi-Tawi.
Iyan niyo po ako sa vlog para makita niyo kayo.
Ah, uh, biro mo, ma'am, ang layo ng lugar namin from Tawi-Tawi to Davao.
Ah, magkano yung nabili namin ano, marang?
Nasaan na si Kuya?
Ayan po yung mga mabibili dito sa Davao. Mm, ang sarap nito.
Kaya nga.
Ayan po yung mga tinda nila.
Gusto niya siya. Okay yung isa.
Durian naman.
Ako.
Mm, dami. Saya. Ano yung binili naming special, kuya, na durian?
Ano binili mo?
Ang saya. Ang saya pumunta rito. Ang dami ko po nakain durian. At suha. Ang sarap. Kain tayo. Sarap po ng marang. Ay, yung may malaking atis, parang malaking atis. Meron din ganun eh.